Baka. White cow. Ayan, oh, ito. Oh.
Ay sana dito yung papatigil yan.
Ito na sila.
Dito ito na yung bagong panganak ng December ko na.
Ayan, oh. Saan galing tong baka na to ito? Bukulan mo, may buntis detoy.
<laughs> Ginatang ko din naganak after one, uh, one month.
Ah. Oh. Ito na yung maliliit. Ito, yung, ayan, malalaki na sila.
Noon, pinanganak by January.
January lang ito, mga to.
Mm.
Ayun, oh. Ay, nagbukol ti bagyo na ito ni. Ayan eh, nag-cute.
Anak nata jay, pandek.
Ah, dayjay. Ah, ayun. Oh, ito. Tapos deta anak na deta may sa niya.
Ito di patarakan ngayon nala.
Oh. Ito tay turo, nakataka nakabutbuton, nakadakdakon. Oh, nataytayag pa yung siyak. Una nagtayag oh. Grabe. Oh. Oh, dete dete dakkel ti sara nami. Oh. Oh, saan kayo papunta? Ah, to. Oh, nakahiga na sila. Ay, dito sila lagi naka ano, nakapwesto.
Hmm, ti malam jay.
Ah.
Bigat dito.
Magta di daw mapantain taigit ta karayan. Ayan, ito.
Ay pan man.
Ayan. Ba't lumalayo yung isa na yun? Buntis ba yon? Malapit na ba mga... Ayan yung sinasabi mo mga anak?
Hmm.
Oo, baka mga anak na talaga.
Mala aldaw na oras na lang ta uray natan aldaw.
O, ayan oh. Oh, naitapag nana eh.
Naunag di punipos na.